Po, ako po sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton declaring them as persona non grata in the whole province of Palawan. Maraming salamat po.
Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin. Doon labas mo yung babae niya, babae ba yun?
Sino yan? Asan na?
Babae yun? Yung kaya yung na yun? Ayun o.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinag halika rito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw, ikaw nagsabi oh.
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo? Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Heroes mga Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sa comment. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yung kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
At kayo ba na mga nagpalaro ng
Sino po ba kayo dito? Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo.
Okay.
Tumutulong na kami. Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't, ganit, ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ayan, promote daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no?
Ate, sino ba mayor dito?
Sabi kayo na lang kayo sa paalam ko ang mga tao kayo sa ginawa niyo, pinakain, ginawa niyo kami mga bata.
Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay no, mga matatanda sana na hinahamon ko na nga ng suntukan sila, nabulag-bubag kami.
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan. Tapos susin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang. Sino po yung mayor dito?
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng
Hindi ko nga kilala kung sino itong mga tao na ito na nagpapasikat sa social media. At ako po ay nanliliit sa aking sarili bilang isang lalaki. Nasa laki ng katawan mo na yun, na puro muscle lang yung braso, duduruin mo yung isang babae, parang nakakapanliit po sa parte niya. Ako'y hiyang-hiya para sa kanya kung siya, siya may sikat na sinasabi nila na sikat siya. Para duruin mo yung isang babae na ang laki-laki ng katawan mo, yung braso mo, laki na ata nung hita ng babae, para i-berate mo yung isang babae, nakakapanliit po yun. At uh, it is uh, really uncalled for. At uh, dahil po dyan tayo sumusuporta sa panukala ni Board Member Anton na ideklara sila bilang uh, persona non grata, hindi lamang sa bayan ng Coron, kundi sa lalawigan ng Palawan, dahil ang pambabastos po niya hindi lamang sa isang babae, kung hindi sa isang opisina ng municipal mayor ng Coron at sa mga, mga uh, sa buong lalawigan ng Palawan. Hindi po welcome sa lalawigan ng Palawan nung ganong klaseng mga sinasabing mga sikat na tao na babastusin mo ang isang Palawenyo. Uh, ako tingin ko nga, if I may suggest kay Board Member Anton, baka, kasi kung persona non grata lang yan, it's just a expression or sentiment na you are not welcome in Palawan. But uh, anong epekto ng isang uh, persona non grata ka lang? Tingin ko baka po pwedeng pag-aralan natin Humingi tayo ng uh, suhestyon sa ating mga legal minds kung po pwede ano isampa nating kaso dito. Dahil uh, tinitingnan ko baka po pwede siyang kasuhan ng uh, oral defamation or eh, kung ano pa ho mas greater offense na po pwede ikaso sa kanya para pabalik-balik siya sa lalawigan ng Palawan na nililitis yung kanyang kaso, no po, para madala yung mga ganitong tao.
Sa inyong lahat ng isang public apology sa nangyari sa Coron issue.
So ayun po, dito po kami lahat para po humingi ng dispensa sa nangyari. Ah, alam po namin, mali po yung ginawa namin. Sumobra po kami sa action sa nagawa namin.
Ayun po, pasensya na po kay Ma'am Jo, ah, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Ah, sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo. Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin at yun po yung pinakamaling nagawa ko and humihingi po ako ng tawad. Alam ko pong pagkakamali ko po yun, sana po mapatawad niyo.
Magandang hapon po. Ako po si Jocelyn C. Trinidad ng Coron, Palawan. Humihingi po ako ng tawad sa Team Malakas dahil sa ginawa kong masamang pagpo-post sa social media para po sila ay siraan dahil sa hindi po ako nakatanggap ng tulong galing kay Miss Rosemar at Team Malakas. At humihingi din po ako ng tawad sa paghamon ng suntukan kay Miss Mister Rendon. Sa